Ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin na uh, Joel Chua na naman mga kababayan. Uh, Joel Chua mga kababayan. Uh, barado dito kay Isko, Mayor Isko Moreno mga kababayan, kasi nga nako, huli ang kabulastugang ginawa dito mga kababayan. Hmm, may proyekto dito si Joel Chua. Ito pag-usapan natin mga kababayan. At ano ito ha? At anong ginawa dito ni Joel Chua na ikinagagalit ni Mayor Isko Moreno mga kababayan. At ito pa, ha? Oh, mga aso din ni Tamba mga kababayan. Ako, nagsiiyakan na nga ba? Hmm. Uh, dahil pa rin ito sa, kasi sila naging sentro dito ng, ng attention mga kababayan sa mga flood control issue projects. Ngayon, oh, nag-iiyak ka na. Ito mga kababayan, pag-usapan natin ha. Stay tuned kayo. Ito, may video tayo dito kasi nga, oh, uh, nagalit dito kay ilang mga kongresista mga kababayan, nagalit dito kay Vice President Sara Duterte sa kanyang statement. At akalain nyo ha, uh, matagal, ngayon lang nagsalita nga si V P Sara. Well, of course, last year nagsabi na pero walang nakinig. Diba? Ah, ngayon, uh, matapos magsalita ni Mayor Magalong ni um, at ni Ping Lacson mga kababayan, uh, hindi naman pumalag yung mga kongresista. Pero ngayon nagsalita si V P Sara, sila. Nako. Oh, V P Sara lang pala ang kaya nilang harapin mga kababayan. Kasi nag-iisa lang si V P Sara eh. Well, anyway. Uh, eto mga kababayan, uh, tingnan natin ha. Uh, kung anong sabi dito ng mga aso ni Tamba. So, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Eto mga kababayan, pakinggan natin.
Jiggy, hinamon nga ni Manila second District Representative Rolando Valeriano itong mga nag-aakusa gaya ni Vice President Sara Duterte na pangalanan na itong mga kongresistang anilay mga sangkot umano sa mga maanumalyang flood control projects. Nadadamay daw kasi ang buong Kamara sa mga ganitong aligasyon. Ayon naman kay House Committee on Public Accounts Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, eh maaari po nilang imbitahan sa kanilang magiging mga pagdinig itong si V P Sara. Pakinggan natin itong mga pahayag nila Congressman Ridon at Valeriano.
Well, if she has information on uh, these particular projects at sino yung mga sangkot, she's free to attend the House Infracom if related to the flood control projects, infrastructure projects. Kasi mabigat ho na akusasyon yun eh, na pinagpaparti-partihan po yung uh, pondo ng bayan, di ba?
Siguro dapat niya sagutin sa
Ah, ito mga kababayan, pause muna natin ha. So kung ako si V P Sara mga kababayan, ay hindi ako atin dyan. Ah, bakit? Kasi ah, bahala yung Congress dyan mag-imbestiga. Ah, kasi in the first place mga kababayan, kung Congress nga mag-imbestiga, kung ako merong information na Congress na mag-imbestiga, congressman yung involved, eh bakit ako pupunta dyan? Bakit ko ibibigay yung impormasyon na kung saan sila ang may kapangyarihan na maniobrahin yung mga detalye dyan, di ba? And of course, aside dyan, nakita naman natin kung anong ginawa nila sa mga previous hearings nila. Kung ayaw nila sa mga sinasabi ng resource speakers, eh, di anong ginagawa nila, di ba? Matatandaan ninyo. Hmm, gusto nyo bang makulong na walang sala? O, dyan ka pumunta kayo dyan sa House of Representatives na hearing. So kaya nga, in the first place, ako mga kababayan, alam nating lahat, si V P Sara, alam niya yan, marami yung kinalam, marami yung nalalaman, lalong-lalo na nung time pa na siya yung secretary ng DepEd. Siya nga unang-unang nagsalita dyan. So sa mga in-insert ng mga kongre- ng mga congressman na pondo ng DepEd, ah, pondo dyan sa DepEd at nung nirelease ay kinuha or hiningi sa kanya, di ba? Yun nga, unfortunately, walang nakinig, walang naniniwala sa atin kasi gusto natin ipa-impeach si V P Sara or gusto ng media na ipa-impeach si V P Sara. At ito ngayon, gusto nilang imbitahan, o plano pa nilang imbitahan, ah, para magbigay ng impormasyon. Eh, kasi nga, eh, kung ako si V P Sara, bahala kayo dyan. Di ba? Uh, hindi kayo yung masasabi nating karapat-dapat na mag-imbestiga sa issue na yan. At the same time, mga kababayan, oh, kung nasasaktan yung Congress dyan, kasi nga, sabi nila, nadadamay daw lahat, o oh, bahala kayo dyan. Ganyan naman kasi talaga. Gawain ng isa or iilan sa kanila, kinukonsinti ng iba. Anong tawag ninyo dyan? O, di ba? Huwag niyo sabihin sa amin, hindi niyo alam ang mga pinagagawa ng mga kasama niya dyan. Assuming itong si Ridon walang kinalaman, ha? Kasi mga kababayan, ah, nung secretary, nung, nung under pa ito kay P R R D, ang daming kalokohan ginagawa nito, di ba? Ah, may, ah, anong, basta may posisyon ito ng time ni P R R D, binigyan ito ng posisyon eh. Ah, kaso nga lang, oh, tinanggal kasi na uh, may kabulastugan din. Ito, pakinggan natin si Valeriano dito mga kababayan.
Napunta yung confidential fund, di ba, kung bakit bakit masama ang performance o malamya ang performance ng DepEd during her time.
Nako.
Ah, wag niya nang idamay yung buong Kongreso para pagtakpan po yung ganong mga kapalpakan niya.
Nako. Ah, dyan mga kababayan ha. Oh. Akalain nyo yan? Oh, nag-file na sila ng impeachment. Handang sagutin niya ni V P Sara. Until now, gusto pa rin niya ibalik yung confidential funds. Oh, ang issue dito, itong mga involvement ng mga kongresista dyan sa mga flood control projects na ipinasok nga ng mga kongresista na kung saan ang uh, ano tawag nito? Malaking parte dyan ay napupunta nga sa mga congressman. Na, di ba? So, eto mga kababayan, ha? Oh, tingnan niyo, mga aso yan yung tamba. Ah. Ah, nagagalit sila kasi nasisira daw yung pangalan nila. Akala siguro nila hindi pa sira yung pangalan nila, mga kababayan. Ang tagal-tagal ng sira ng pangalan, pangalan ng mga uh, House of Representatives. Oh. Lalong-lalo na nung time na naging House Speaker si Martin Romualdez, mga kababayan. Di ba? Sira kaya nga tinawag yan na House of Crocodile eh. Oh, kasi lahat ng mga buaya, malalaking buaya nandyan. Hmm. Eto, oh, punta tayo dito kay Joel Chua, mga kababayan, kung anong ginawa dito ni Joel Chua na ay kinagagalit ni Mayor Isko Moreno, mga kababayan. Ito, pakinggan natin ha. Oh, eto.
Oh, lumabas siya ngayon. And I challenge him. He is a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Ngayon
Oh, naku. Nagpatayo ng walang building permit pala si Chua, mga kababayan.
nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila. Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolition permit?
Ito ang mga tanong ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso kay Manila third District Representative Joel Chua. Kanina, ipinag-utos ni Manila City Mayor Domagoso ang pagkakandado at pagkumpiska ng mga heavy equipment at iba pang mga kagamitan na pang-construction sa isang bakanteng lote sa Alvarez Street, corner Avenida Rizal sa Barangay three three four Zone three. Ayon sa Manila L G U, dating covered court ang naturang lote na nagsisilbing satellite offices ng City Hall na nasa pangangalaga ng Public Recreations Bureau.
Doon, mga kababayan ha, oh. Covered court. Oh, na kung saan sana uh, isa sa mga paraan para makaiwas sa mga illegal na gawain yung mga kabataan ha. Anong ginawa ni Joel Chua? Oh, dinemolish. Dinemolish, mga kababayan.
At hindi lang yan, wala pang demolition permit. At abogado pa si Joel Chua. Naku, ito, patuloy muna natin.
Pero iligal itong giniba upang bigyang daan ang proyekto ni Congressman Joel Chua. Ayon kay
Illegal ha, illegal na giniba kasi walang permit eh. Illegal yan mga kababayan. So most likely, walang lib- wala lang libangan itong mga kabataan ngayon. Wala nang covered court. Hindi na makapag-basketball o volleyball. Kung anong pwedeng gawin nila dyan. At the same time, nagiging satellite office mga raw yan mga kababayan ha, uh, ng City Hall. So ano nang nangyayari ngayon? O bakit may ganitong, naku mga kababayan, sino nga na bang bay mayor nagpirma dyan? Uh, of course, yung kalyado ni Joel Chua mga kababayan, kasi proyekto niya ito eh. Ah, di ba? Kasi kung si Isko Moreno yung mayor dyan, oh, most likely, mapipigilan yan. Nako, patay Joel Chua dito mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Mayor Isko, hindi ito maitatanggi dahil mayroong pangalan ang kongresista sa proyekto.
Oh, no.
Ilan anya sa tinanggal sa lugar ang daycare center at mga opisina ng senior citizens.
Nako.
Naghihimutok si Mayor Isko dahil wala anyang permit mula sa lokal na pamahalaan ang proyekto.
O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila.
May babala naman ang alkalde hindi lamang kay Congressman Chua kundi maging sa iba pang mga kongresista na nagpapatayo ng mga proyekto sa lungsod na walang kaukulang permit.
Kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong ano, no hard close ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor.
Kinukunan na ng U N T V News and Rescue ng reaksyon si Congressman Chua hinggil sa insidente at inaantabayanan ang kanyang ibibigay na pahayag. J P Nunez.
Ito mga kababayan, post muna natin. Ha. Ito mga kababayan ha. Ah, yun nga, ang issue dito sa D P W H mga kababayan, mga flood control projects. Sabi, sabi na nga ni V P Sara last year, hindi lang naman sa D P W H nangyayari yung mga insertion sa mga projects. Lahat ng ahensya. Sinabi na nga niya sa DepEd, di ba? At isa ito ngayon. Oh, imagine niyo mga kababayan, congressman, bakit ka nagkakaroon ng proyekto? Hindi lang ito allegation mga kababayan, kasi ito, mayroong dokumento na nagsasabi nga proyekto ni Joel Chua.
O, di ba? So, kayo, oh, most likely, mga kababayan, it, isa. Eh, itong proyekto na ito, isa ito sa dapat na imbestigahan. Kasi infrastructure ito, di ba? Mm, hindi, hindi. Well, probably, hindi ito nga masasali doon sa flood control projects. Oh. Pero, parte ng infrastructure. Yun nga. Bakit nagkakaroon ng proyekto si Joel Chua? Na, naipasok ba ito sa N E P? E di most likely, isa ito sa mga insertions, mga kababayan. Di ba? Congressman, hindi naman yan naman nagbibigay. Proyekto ng, o halimbawa, nag-mayor, halimbawa, nagbibigay ng project doon sa N E P, request niya. Correct me if I'm wrong ha, kung pwede ba yan. O, edi dapat nakapangalan sana sa dating mayor yung proyekto na yan. Ang problema, nakapangalan dito kay Joel Chua. Ito, pangalawang proyekto na itong palpak ni Joel Chua, mga kababayan. Nung una, nagpatayo ng barangay hall sa sidewalk. O, ayun, nineteen million, sinayang yung pera, giniba. Naku, hindi man lang mananagot. Dapat may action yun. Ito rin mga kababayan, imagine niyo ha. Well, hindi, hindi, nakla, hindi natin naklaro kung ano yung proyekto dito ni Joel Chua, mga kababayan. Pero, nasacrifice yung, unang-una, yung covered court na, na pwede sana mag, nagiging, ano tawag nito, satellite office ng City Hall. Okay? So, covered court, pwede sanang libangan ng mga kabataan or ng mga residente, pwedeng mag-basketball, pwedeng mag-volleyball, pwedeng mag-conduct ng meeting at iba pa. At ano pang nasira? Senior Citizens Office, Daycare Center. So ano-ano pang nasa isip nito ni Joel Chua, mga kababayan? O at ito na nga, oh, hinahamon siya ni Isko. O, abogado ka pa naman. O, legal ba magpatayo or magiba ng uh, infrastructure kung walang permits? Di ba? Ito mga kababayan, nakalusot ito kasi nga yung dating mayor, eh, mayor ni Joel, ah, mayor, oh, kaalyado ni Joel Chua. Nako, kayo dyan mga taga Manila, oh, iboto nyo pa ito si Joel Chua, mga kababayan. Oh. Ah, di ba? Ayan, oh. Huling-huli na sa akto. Buti yan na kinandado ni Mayor Isko Moreno, mga kababayan, yung mga equipments na yan. Nako, itong kontraktor, magkano kayang binigay dito kay Joel Chua, mga kababayan?
Ah, mukhang magre-refund yata si Joel Chua dito kasi yung proyekto na yan hindi na matutuloy, di ba? And most likely hindi na mabaya, hindi na mababayaran yung contractor na yan. Oh, so either mag-refund si Joel Chua or wala siyang matatanggap. Ah, di ba? So, lalo may comment nyo dito mga kababayan kung ano masasabi nyo dito sa ginawa ni Joel Chua dito. Okay, so dito na lang po muna tayo. Paki-like, share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.